Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Uh, wait lang guys, silipin lang natin baka ito. Wala, walang tao. So hi guys! Welcome to my YouTube channel. Pupunta kami mag-grocery ni Amo. Uh, Friday ngayon at isasama niya akong mag-grocery. So ayan, dala-dala ko yung aking bag, lalagyan na ng cellphone just in case uh, kailangan ko. Alam nyo na pag yung ano, mahirap ang, ang car park tapos hindi ko siya mahanap-hanap. So, meron tayong dalang bag ngayon. Tapos yung aking kasama ay magluluto ng something Indonesian food. Mamaya, ayan, naka-ready na. Ayan guys. So, ito yung aking kwarto. Update, update lang ako. Ito yung aking kwarto. Siyempre, malapit sa kusina yan. Ayan. At sinarado ko guys kasi uh, nag-spray ako ng yung para sa lamok. Kasi ang daming lamok. So, ayan ang aking room. Charan! Mabaho. Baho guys. So, ayan, naka-play pa si Sis Chris. Chris Vlog, katulong sa Dubai. Mamaya, yeah, tatanggalin ko na yan kasi dadalhin ko yung cellphone ko. So, yun lang guys. At andyan na yung kasama kong Indonesian. Bye guys. Tayo ay mamamalengke. Ay, supermarket pala. Mamaya na ako re-rest back sa inyo ha. Pagdating ko.